So, ayan na! May nakikita na ako!
Ayan na, so may nakikita ka na ba? So excited na ba kayo?
Ayan! Ang ating Vice President!
Okay, so kung ready na po tayo, mag uh, physical distancing po tayo, mga kaibigan. Mga kabalen ng Guagua, let's maintain physical distancing. Physical distancing po, physical distancing. Mag-physical distancing ta po.
Yan mga kampings, lapit na po kayo sa stage! Para i-welcome ang ating Vice President!
Ang ating Vice President Leni Robredo!
Iwagayway ang ating mga pink bandera!
Pink bandera. Yes, yung mga ano natin, so ayan, ihanda natin yan. So once again, Michelle, let's all welcome Vice President Leni Robredo!
Vice President!
Hindi ka bigo, may tama, may puso para sa Pilipino. Ang Pilipinas ay
Okay, let's also Madam President!
Madam President!
Physical distancing! Madam President!
Madam President! Madam President!
Salubungin po natin, Madam President!
President!
Madam President! Madam President!
Madam President!
Iwagayway po natin ang ating mga bandera as we welcome again, Madam President Leni Robredo! And also with her is, uh, syempre, no, ang ating pong butihing Mayor Dante Torres. Maraming maraming salamat. Again, Madam President Leni Robredo! So, habang hinihintay po natin si Ma'am, so sabay-sabay natin isigaw, Madam President!
V P Leni, ito po ay from Youth for Leni, Second District, Pampanga. So at this point, mga Kapampangan, sabay-sabay po natin pakinggan ang mensahe po ng ating Madam President Leni Robredo!
Hello, Ma'am Leni!
Ayun, magandang umaga po! Maraming salamat po kay Mayor Dante. Ah, maraming salamat sa lahat ng mga opisyal ah, ng Guagua. Masayang masaya po ako kasama ko kayo ngayong umaga. Kahit po, kahit po sandaling oras lang yung meron tayo kasi may mga events po tayo sa iba't ibang bahagi ng Pampanga. Pero masaya po ako na kahit napakaaga, andito kayo lahat. Alam niyo po, pagpasok ko pala ng Guagua, may mga nag-aabang sa kalsada. At sabi ko po ay napakagandang sorpresa naman ito. Napakagandang sorpresa on a Thursday morning. Hindi ko po inaasahan na ganito kayo kasaya, na magkakasama tayo. Lagi ko po itong inuulit pag nakikita ko yung ating mga supporters, na talagang sobrang namamangha ako na yung mga supporters po natin ngayong eleksyon, ibang-iba dun sa mga nakaraang eleksyon.
Pare, mamawas kang uh, tao kay ni Babo. Datang alang kay, bawasan mo lang.
Ewan ko lang kung napapansin nyo yan.
Mamawas kang tao kay ni Babo. Mamawas kang tao kay ni Babo. Mamawas kang tao kay ni Babo.
Naka, nakailang eleksyon na din po ako, pero yung mga nadaanan ko pong eleksyon, parang eto yung mga conventional na kampanya na yung kandidato, siya yung nag-oorganisa, siya yung nag-aasikaso ng lahat. Ngayon po, baliktad na ang mundo. Hindi pa po kami nakakabisita sa isang lugar, gaya dito sa Guagua, ngayon lang ako pumunta, pero kayo ay organisado na. Iba-iba po, kanya-kanyang paprint ng tarp, kanya-kanyang paprint ng t-shirt, kanya-kanya, kanya-kanya po mga kung ano-anong campaign paraphernalia, isa lang po yung pinapakita niyan.
Lalaban kami!
Ang pinapakita niyan, malaking pagmamahal sa bayan.
Let Leni lead!
Ang paniniwala ko po, ang paniniwala ko po, hindi na lang ito simpleng ako kontra sa kung sinong ibang kandidato. Pero yung ganito kagrabeng ka-invested kayo, ganito kasigasig, ganitong commitment, ganitong passion, nagpapakita na napakalalim ng pinaghuhugutan nito. Nagpapakita na para sa inyo napakahalaga ng darating na eleksyon dahil ito yung magsasabi kung saan patutungo yung ating bayan.
Kaya ngayon po, hindi pa man official campaign period, nagpapasalamat na po ako sa inyo sa lahat ng pagod, lahat ng sakripisyo, lahat ng ginagawa ninyo. Ito po yung nagbibigay sa atin ng lakas ng loob. Parati ko po itong inuulit. Wala man tayong maraming pera, wala man tayong makinarya, meron tayo nang wala sila at kayo yon.
Yun! Leni! Leni!
Kaya sa akin lang po, sa, sa aking pagpasalamat, ito din yung pagbigay sa inyo ng uh, lakas ng loob. Na basta magkakasama tayo, wala tayong dapat katakutan. Basta magkakasama tayo, magtatagumpay tayo.
Tama.
Yun!
Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-iingat po kayo, mabuhay po kayo.
Ma'am, may bibigyan lang pong uh, souvenir ang uh, guagua po, ma'am. Ng volunteers po. So again, pasalamatan at salubungin po natin ng masigabong palakpakan, Madam President Leni Robredo! Okay, once again po, pasalamatan po natin si Mayor Dante Torres at syempre ang ating Madam President Leni Robredo!
Mga, uh, mga kabalen, di nang tayo pong dalan ni Vice President. Di nang tayo pong dalan. Ipakita mo po kaya nung makanano tayo po uh, tinggap, makan tayo tayo naman po di na na maluwalas uh, dalan. Kanya pong uh, pagpunta king susunod na lugar na bisitahan na po. So again, dakal na dakal pong salamat. Maraming maraming salamat po, Vice President, Madam, actually, Madam President Leni Robredo.
Thank you, ma'am. Abante na, abante. Like. Sige, sige, sige. Human barricade. Yan yung gagawin stage. Sige, salbat na niya yung stage kan eh. Sige, palwa niya, palwa niya, palwa niya. Sige, sige, sige. Baka talan nyo, Ken. Sige, sige, sige.
Salamat po sa lahat po ng Atsu Kenny. Again, kay uh, Mayor Dante Torres. Kay kakatamo kong banda, dakal pong salamat. Kaya kayo man po na med, uh, medyabe kay kami ngayon nga bak, dakal na dakal pong salamat. Kay Tropang Lugaw, dakal pong salamat.
Ayan, sige.
Youth vote for Leni, dakal na salamat.
Barricade! Barricade, Ken. Sige, sige, sige.
For Leni, magkita-kita po tayo sa gazebo para ibalik po yung mga volunteer I Ds. So with that, ako po si Jerome Sampayan. Ako po si Michelle Manguera and we are your
Yeah. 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 Yeah.